Ay, breaking news! Ito po, Tulfo, binanatan po ang komite ni Senador Rodante Marcoleta. <laughs> At sinabi po pa po ni Bitag Tulfo, eh sinabihan na puro forma at pasikat lang daw ang Blue Ribbon Committee. Eh alam naman natin mga kamunti kung sino nangunguna sa Blue Ribbon Committee, walang iba kundi si Senador Rodante Marcoleta. So, anong ibig sabihin mo nito, Ben Tulfo? Siyempre, Ben Tulfo, idol ka po namin, idol ko po kita. Pero sa pagkakataong ito, isasantabi ko muna ang pagiging idol ko sa'yo kasi medyo, ah, hindi ko alam kung sumablay ka or masasabi natin na ano bang, anong ibig mong sabihin, ba't mo sinabi ito? Bagaman, oo, lahat tayo nag-aalala sa flood control. Sa nangyari, pwede magsalita kahit sino. Pero, pwede, hindi na lilimitahan natin yung mga sasabihin natin, ala, lalo na kung yung bagay na yon, halimbawa yung mga tao na yon nag-iimbestiga sa mismong flood control. Katulad ni Marcoleta. Ang alam ko kasama dyan si Erwin Tulfo, kapatid mo. No, pero ewan ko, anong gagawin mo dito? Pwede mo naman siguro, pwede mo sabihin, huwag kang maging balat sibuyas, Marcoleta. Eh kasi yung kapatid ko, nandoon niya, hindi naman umimik eh. Pwedeng ganon. Eh iba yon. Iba si Tul- Erwin Tulfo, kayo nga nagsabi. Kay ikaw na nga mismo nagsabi, ang Tulfo Brothers ay magkakaiba. Iba si Tol Erwin, iba si Tol Ben. Kaya siyempre, yung sabihin mo ngayon, Tol, iba si Marcoleta kay Tol Erwin mo. Ngayon, sinabi po ito, pakinggan po natin dito sa isang, kay Tinig po, pakinggan po natin na sinabi po ni Ben Tulfo. Ito na nga siya sabi ko eh. Habang papalapit na papalapit kay Senator Marcoleta, imbis na makatulong tayo sa flood control, ito nangyayari. Pakinggan natin.
Kanyang ah, mga pahayag na ang isa sa mga highlights nga ay yung komite ni Senator Rodante Marcoleta. Mapapanood niyo po sa screen.
Inuulit ko naman, boss. Ang totoong boss, kayo, ang taong bayan, nakatutok ngayon dito sa issue nito.
Mm. Mm.
Pero alam niyo, may pangungutya, may pambubuwisit, may halong inis.
Mm.
Nakikita nila, simple lang.
Mm.
Imbestiga, imbestiga, imbestiga. Puro pa eh.
O ano ibig mo sabihin?
Inaantay na may halong inis. Nakikita nila, simple lang.
Mm.
Imbestiga, imbestiga, imbestiga. Puro pa epal. Inaantay ng taong bayan ang gagawing investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee.
Nako.
Alam ko naman ipapatawag nila isa-isa. Well, meron silang power to subpoena. Ang tanong, sino bang mas makapangyarihan pagdating sa pag-iimbestiga? Eh, sino pa?
Mm.
Ang ombudsman. Anong trabaho ng Senado? <laughs> Alam niyo na, mag-imbestiga. Karamihan sa kanila, paepal.
Mm-hmm.
Forma.
Mm-hmm.
Kunyari, maraming nalala.
Mm-hmm. Nako.
Grandstanding.
Nako.
Kuminsan, parang sila na ang nagiging istorya. Sila na nagiging issue.
Nako.
Sila na ang center of attraction.
Siyempre, sir, walang ibang center of attraction siya ngayon. Si Senator Rodante Marcoleta, bakit ka mo? Eh, center of attraction ng flood control eh. Ilan ba naapekto ng flood control? Sa bayan nyo lang ba? Ang apektado ng flood control halos buong Pilipinas. Hindi naman buo, pero karamihan sa Pilipinas apektado. So, center of attraction ng flood control. So, kung sino ang nag-iimbestiga doon, magiging center of attraction din. Tama, sir? Diba? Hindi sila pasikat. Hindi sila paepal. Kung mas maraming, sabi mo maraming para kayo na maraming nalalaman, oo talaga maraming nalalaman si Senator Marcoleta. Sa edad pa lang eh. Lamang na lamang na siya sa inyo eh. Diba? Ngayon, si Senator Marcoleta, marami talaga nalalaman kumpara sa iba. Diba? Pero may mga may alam din kayo na hindi alam ni Senator Marcoleta. Dapat yung hindi nyo, yung hindi alam ni Senator Marcoleta at makakaambag naman para sa flood control, dapat tumulong na lang kayo. Kasi kung gaganituhin nyo, yung taong bayan malilito. Hindi niya alam bakit ganito. Si Idol Tulfo, ba't gumanto? Ano ba, ano ba to? So, yung mga mapaniwalain, mapapaniwala na ayaw kay sa komite ng Blue Ribbon Committee. O, pwede, baka naman pwede naman sabihin natin na naman ito. Bakit? Si Marcoleta lang ba tinutukoy ko doon? Andun si Tol Erwin ah. Mali. Ibig sabihin, pag tinukoy mo ang mismong komite, sino ba nangunguna doon? Si Rodante Marcoleta. O, pag sinabi ko, haba, pag sinabi ko yung bitag, halimbawa yung bitag, yung bitag na yun, ano yan eh? Ano yan eh? Ah, perwisyo yan eh. Sino tatamaan nun? Di ba ho kayo? Pati yung production yan kung sino man. Di parang ganun lang ho yun. Sir, di ba? Siyempre, parang tinukoy si, para, para, para kasi pinatutunog natin na puro forma lang ba sila? Sila Erwin Tulfo o si Ben Tulfo, ah, si Marcoleta, puro forma lang ba? Eh, Tulfo, eh, kapatid mo to eh. Di ba? Ano pinaparinggan mo rin dito? Di ba? Natao rin to mga to, nalilito rin to mga to, na mabigat ang kalaban nila, sir. Mayayaman. Bilyonaryo, mga kontraktor, ter, sir. Di ba? Paingin pa natin.
Gusto nilang nakikita sila ng taong bayan.
Mm-hmm.
O nga naman,
Sir, hindi sila gusto ng taong bayan makita, sir. Una-unang kakapanalo lang nila. Hindi nila hangad para manalo ulit sa election, sir.
eh, nakatutok yung mga media.
Nako.
Pero mga boss,
Maputol natin saglit. Dito sa parteng ito ng pahayag ni Mister Ben Tulfo, bagaman siya ay walang pinangalanan ng mga senador, pero narinig niyo naman na anya dyan sa Blue Ribbon, uh, Senate Blue Ribbon Committee, eh, ano bang nagagawa niyan? Mag-imbestiga lang na mag-imbestiga, di gaya ng sa ombudsman na mas makapangyarihan.
Oo nga, makapangyarihan ombudsman. Pero ito, imbestiga ng imbestiga. Bakit saan ba magsisimula ang bagay para matuklasan mo ang isang kalokohan? Eh di ba sa pag-iimbestiga? Oh, sa kasabi ni, sasagot si Rodante Marcoleta, hintayin niyo pagkatapos ito. Sasagot si Rodante Marcoleta. Masusopla, sosoplain ka.
Tapos anya, yung mga senador daw na nasa uh, Blue Ribbon Committee ay puro paepal, puro porma, puro pasikat. Kasi gusto nila sila lagi yung uh, center, center of attraction. Kaya ang akin naman, hindi naman pinangalanan ni uh, Mister Ben Tulfo ito. Pero sa ganong uh, sistema, mas
Oh. Kahit di pinangalanan, sino ba may hawak ng Blue Ribbon? Yun lang yun eh. Di ba? Pakinggan natin sagot si Senator Marcoleta.
Isang araw pa lang eh.
Oo. Laying the predicate pa lang eh.
Napagdinig eh.
Kaya nga sabi ni Sen.
Oh, biglang kung ano-ano na yung... Bakit teka, sabi nung isang uh, ano, broadcaster, di ba, ilalaki, palaging kahit na hating gabi, naka, <laughs> nakasalamin na uh, pang ano, right?
Pang-araw.
Oh, di ba? <laughs> Balatan.
<laughs> Opo.
Eh, yan kang mga gumagawa dyan, kasi puro pasikat yan. Puro pasiklab yan mga yan.
Oo.
Puro epal.
Ah.
Eh, ano kaya gagawin mo sa mga ganitong klaseng tao dyan? Ano?
Hindi, ako naman, Sen, ako sa tingin ko mukhang hindi kayo ang pinatutungkulan noon, kundi siguro ay baka ibang miyembro ng Blue Ribbon. Kasi kung kayo po ang nandun mismo, solo kayo, malamang hindi magsasalita ng ganun po yun eh.
Aba? O eh, alam naman niya na yung uh, committee, yung Blue Ribbon, yun ang talagang uh, pinaka pinaka-major na committee na siya yung gaganap ng tungkulin na yun.
Opo. Oho. Mm-mm.
O eh, kapag nagpasaring ka ng gano'n, <clears throat> eh dala mo na lahat.
Kaya ba? Oh, yeah. Ngayon, supalpal ka ngayon. Oh, di ba? Supalpal ngayon si ano? Si Sir Ben. Eh, wag ka kasi papasarin ng ganun, sir. Di ba? O, bagay, opinion mo yan. Opinion din namin to. Payag ka. Kung ikaw nag-opinion ng ganyan, tagasunod kami ni Marcoleta, payag ka rin na nag-opinion kami ng ganito.
Mm-hmm. Totoo po, totoo po. Eh, pero,
Pero kung sasabihin niya yung nagpasikat, nag-epal, palagay ko yung hindi ako yun.
mm-mm. Ay, tama po.
Sapagkat ako
Oo.
<laughs>
nagtatanong lang ako ng mga mga tanong na talagang very basic lang.
Ang galing ng sagot ni Marcoleta, no? Hindi ako yun. O, sino, sino sa tama, ano? Hindi yung kapatid mo siguro. Andun yung kasama ni Sir, eh, ano eh, Sir Marcoleta eh.
Totoo.
At sinabi ko naman doon, walang nagagrandstand, walang magiging, walang, uh, walang mag, walang, kumbaga, <laughs> wag, wag kayong masyadong magpasikat, parang ganon, ano?
Oo. Totoo po.
O, wala tayo, walang, wala tayong konklusyon na gagawin dito.
Oo. Di kasi ako, ako, ewan ko lang ha, sa mga nakakarating din sa atin eh, mataas po respeto sa inyo nun, Sen eh. Eh, well, meron lang siguro kayong mga miyembro ng inyong uh, komite na baka kayo na nagpapabigat sa kanyang kalooban. Baka
O, tama yun, sir. Sir Ben Tulfo, oo, sige, palagay natin maaari si Senator Rodante Marcoleta, hindi mo tinutukoy doon sa Blue Ribbon kasi marami naman ang Blue Ribbon eh. Pero, sino ba ang pinakapinuno niyan? Sino ba ang pinaka-chairman niyan? Di ba si Senator Rodante Marcoleta? Siyempre, tatamaan ng mama doon. Di ba? Kapag palagay mo, hindi si Erwin Tulfo sinabihan, o hindi man si Bato o sino man doon. Si Marcoleta, hindi man. Yung pinaka Pinakamababa, alala, assistant lang ni Marcoleta, sinabihan mo, halimbawa, tatamaan pa rin si Tulfo noon. Ay, si Rodante Marcoleta noon. Sabi ko nga eh, ba yung bitag, sinabihan ko yung bitag, ay walang kwenta yan. Sino tatamaan yan? Di, di ba kayo? Parang gano'n lang ho yun.
Tulfo, ganun lang.
O eh, eh, yung miyembro ng uh, committee ko, eh, kapatid niya eh.
<laughs> Ay, teka, yun ang
O, tamo, kapatid mo. O, di tatamaan ni si Erwin. Eh, ina inako na nga ni Marcoleta, hindi siya yon na pinapasabihan mo papansin. O, sino? Eh, di si Erwin sasabihan mo.
problema natin. <coughs> Opo.
Eh wala na ako, wala na akong problema doon. Kung eh, eh di dapat, eh di dapat mag-usap na lang silang magkapatid, di ba?
Si Nelson na makasasagot yan pag ganyan. Oo. Oo.
Eh, pero,
Ayoko naman pasukan yun, ayoko naman pakialaman yun. Halimbawa, kumprontahin ko yung kapatid niya na nandun sa komite, eh mahirap naman yun.
Oo, opo.
Hindi, hindi ako pwedeng makialam doon.
Totoo po, totoo.
O, di parang lumalabas kayong dalawa ni Erwin Tulfo magkaaway. <laughs> Binato ni Senator Rodante Marcoleta yung sinabi mo sa kapatid mo. <laughs> Na sa kapatid mo siguro siya sabi, ah, parang ganun. <laughs>
hmm. Pero may napansin ako dyan, Senator, no, nung nakaraang linggo ay kasi sa mga nakaraang uh, pagdinig ng Blue Ribbon Committee, last week ay napansin ko parang, kaya parang sabi ko parang hindi, parang hindi tama. Uh, meron ako napansin eh, na parang, ah, uh, parang bang, uh, bawa, maliligo ka dyan, di ba?
Oo. Okay.
Maliligo ka, nakapagsabon na, ay sinabon mo pa uli.
Oo. Ba, ba, bakit? Bakit?
Eh, tapos na maligo, ha?
Anong napansin mo?
Hindi kasi parang sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari, ang pagkakaalam ko, uh, di ba may privilege speech?
Oo.
Tapos after ng privilege speech, ay yun na, investigasyon na.
Oo.
Kasi yun ang, kumbaga sa ano, introduction eh, di ba?
Okay.
Napansin ko na nag-imbestiga na, nagsimula na, natapos na yung unang araw at meron na nakatakdang mga susunod, may bukod pang privilege speech na yun din yung topic.
Nagsimula na? Oo.
O, di ba? Para bang lumalabas, sinasapawan niyo si Marcoleta. Wala kay respeto kay Marcoleta. Na, yun na nga tinapi, tapos susunod pa kayo mga speech. May meron pa sa Quadcom yata. Ewan ko, dami investigasyon. Di ba? Nalilito yung tao. Lumalabas tuloy, si Senator Marcoleta, eh, isa sa mga nakikisawsaw lang. Eh, ang pinaka talagang punto niya, pinakapaanohin dyan, inutusan ng mismo ng Pangulo halos, si Senator Rodante Marcoleta.
Ah, sa, sa akin, ha, bilang isang karaniwang tagamasid at uh, matagal na rin nanonood ng mga pre, ng mga uh, Senate investigation, eh ngayon ko lang nakita may ganun na
Ah, oo nga pala. Ah.
Mabuti, mabuti napansin mo yon, Nelson, ano?
Opo.
Uh, akala ko nga walang makakapansin sa inyo. Ayoko namang talakayin yun na parang ako lang. Baka akala na, baka, baka isipin pa nila kung, kung, kung anong motivation, ano.
Ah. Parang kayo pa namumuna sa... sa pero, opo. Pero sa rules, rules pa pag-usapan natin, walang ibig sabihin sa eh, ano pa man. Sa, sa rules ba, pwede pa ba yan sa rules ng Senado?
Sa tuntunin ng Senado kasi kapag ka ang isang bagay, ang isang uh, subject matter ay natalakay na, lalo na yon, isang major committee yung Blue Ribbon, bawal na yung uh, gagawa ka pa ng uh, sarili mong uh, pagpapahayag.
Opo.
Lalong-lalo na kung doon sa pagpapahayag mo, parang uulitin mo yung mga bagay na dapat sana doon na ihayag doon sa naunang pagtalakay.
Ah, oo.
Oo, parang lumalabas kasi, parang ganito.
Parang may
Parang ganito, kabastusan eh. Parang ganito ha, paliwanag ko ha. Nagtanong ka sa akin, ba ako, ako. Tapos yung best friend ko. Kasama ko yung best friend ko, pati ako. Nagtanong ka sa akin. Sir, saan ba yung ano, saan ba yung butika dito? Doon, doon, pumunta ka lang doon. Okay. Mamaya-maya, after mga isang segundo lang, tiro mo yung kasama ko. Sir, saan ba yung butika dito? Eh di parang di ka naniniwala sa akin. Ba't mo tinanong sa akin pa? Dito ka tayo magtatanong. Parang ganun ang kahihiyan lumalabas. Wala kayong tiwala kay Marcoleta. Di ba? Ganun lang yun eh.
sarili kang expose, may sarili kang version.
Oh, may sarili kang expose, may sarili kang bersyon.
Oo, uh,
Eh yung bersyon mo naman, uugok-ugok, nakaraang taon pa, kopong-kopong pa. Ang tagal nyo na, inugatan na kayo dyan.
uh, hindi dapat na ginawa pa yon. Kumbaga, kalabisan na yon.
Ayun.
Sa tuntunin kasi, bawal na yon.
Oo. Okay.
Kaya lang, pinayagan din. Uh, may, may pagkaliberal naman sa... Ano, pero kung tutun, susundin mo talaga yung tuntunin, hindi yun, hindi akma yun.
Senado. Mm-hmm. Ayun.
Dapat sana ay sumama na lamang siya doon sa komite.
Opo.
Kahit naman hindi ka miyembro, pwede ka namang magtanong.
Ah, pwede ka At doon na lang niya banggitin yung mga binabanggit niya.
Lalong-lalo na kung katulad ng...
Kung pwede pala naman yun.
Pwede naman yun eh.
Ayun, oo.
Oo. Kasi kung sasabihin niya na kamukha ng ginawa niya, meron siyang mga pinuntahang mga iba't ibang projects.
Oo. Oo, oo.
Eh, actually nabanggit na yung mga yun eh, sa, sa komite.
Opo.
Kasi pinag-uusapan lahat ng ghost projects.
Mm-hmm.
Ngayon, hindi ngayon namin napag-usapan ng detalye noon sapagkat ang sabi ko sa chairman, at sa secretary ng D P W H, pinakamabuti eh, isumite mo sa komite yung lahat ng initial findings mo doon sa mga ghost projects.
Ayun, oo.
So, yung ginawa niya, uh, nakatukoy siya ng, sa, sa kanyang uh, uh, pansariling pag-imbestiga. Meron daw siyang nakita sa ganitong lugar, sa ganitong siguro mga mangilan-ngilan yun.
Saka yung mga tao daw po niya. Opo. Mm-mm.
Kunwari lang siguro yon. Oo. Alam mo naman si Marcoleta, maraming tauhan to. May sariling tauhan ng Blue Ribbon, mag-iimbestiga. Tapos ikaw mag-iimbestiga rin. Oo, di ba? Tapos yung huwad ko mag-iimbestiga din. Ano na? Ano mangyayari? Di ba? Pagkalito sa mga tao, sino susundin sa inyo? Pag may nakitang tama sa kanila, tama na si Marcoleta, mali. Parang ganun. Kabastusan yon.
Noon nung araw, di naman kayo, wala pa si Marcoleta o di pa na Blue Ribbon, di kayo nagkumikilos eh. Pwede nyo naman kilusin eh. Bakit kayo nagkasalita na kayo?
Pero hindi yun ang kabuuan, hindi yun ang listahan.
Mm-mm. Oho.
Ah, nagtagumpay lamang siya dun sa may mga optics, eh, mga litrato.
Opo, oo.
At saka yung presentation, may mga guni-guni, mga ganyan.
Oho.
Eh sa pagdinig naman kasi dapat hindi mo nasasamutan ng mga gano'n. Yun ang optics eh. Yun ang sinasabi ng isang uh, taong uh, nakasalamin na hating gabi <laughs> na yun ang, yun ang epal siguro.
Oho.
Yun ang, yun ang pasikat, di ba?
Oho. Ayun, oo.
Yun ang mga epal, hindi si Senator Mar... Wala naman, bagaman wala naman sinabi si Ben Tulfo na si Marcoleta yon. Pero nga sabi ko nga, Blue Ribbon Committee, tatamaan dyan, kapatid mo, saka si Senator Marcoleta.
Sa inyo, wala, hindi, kasi wala akong narinig na binanggit kayo sa anumang uh, pahayag na tinutulan niyo yun eh. Uh, pa parang pinalagpas niyo na lang.
Sabi ako naman eh, lahat ng gustong magpahayag, kasi naitanong mo lang kung nasa tuntunin ba yun.
Mm-hmm. Ah.
Sa tuntunin, hindi gano'n.
Ah.
Oo.
Hindi papayagan yung gano'n. Kaya lang, may pagkaliberal naman yung mga tuntunin siguro.
Ah.
Lalong-lalo na, eh, matatanda na sila ron.
Mm-mm.
Opo.
Ako naman, eh, sabi mo nga, transfer lang.
Neophyte po kayo. <laughs> Oo. Oo.
Bagong transfer lang ako eh, di ba?
Ah.
Eh kasi, kaya ko naman naitanong yan, Jensen. Eh para kasing, ah, ito pakiramdam ko lang ha, na kasi may investigasyon na, parang ang gusto nila, eh, the privilege speech, parang ito ay introduction para sa isang bukod na investigasyon.
Oo. Oo.
Oh, parang ganon. Parang, pagkatapos si Marcoleta, ito naman pakinggan nyo. Lumalabas, sila ang pasikat, sila ang epal. Dapat po, Sir Ben, sila ang sinabihan mong pasikat. Hindi yung mismong in, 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 pinoint out mo yung Blue Ribbon. Diba? Hindi naman kasi Blue Ribbon yung iba nag-investigasyon eh. Diba? Nagtatanong eh. Hindi naman eh. Diba?
Pareho rin ang subject. Na pareho din ng, di ba? Katulad dito, uh, baka nabasa niyo rin ito. Lumilitaw na, ano ito, si Senador Francis Pangilinan
Oh, isa,
Oo.
ay nagsabi na siguro mas maganda meron tayong independent commission
isa pa yan.
Oho.
na mag-iimbestiga sa flood control project.
Ang ibig mo sabihin, iba pa doon sa Blue Ribbon Investigation?
Eh, commission to eh.
<laughs> Iba rin. Laknan na. Talaga kanya-kanya eh. No? Alam niya kasi matulog si Marcoleta ngayon eh. Hindi sausawa na.
Ganon.
At ito ay nauna, ay sinabi naman ni Senador Kiko Pangilinan, eh mas maganda siguro merong ipatupad na tayo ng isang batas.
Oo.
Magtayo na tayo ng Independent People's Commission.
Ba?
Oo, para yung flood control project ay imbestigahan na natin ng Independent People's Commission. Kaya sa isip ko, hindi kaya ito yung para bang nagtatayo ka ng bahay dito, Sen, di ba?
Oo.
Tapos nakita lang mukhang Ma masasapaw tayo, tayo rin tayo. <laughs> Yung una, naglagay ng
Oh, para negosyo. Kapag malakas yung negosyo mo, tatayo ka rin. Para malakas ka rin. Di ba? Parang gano'n lang yun eh.
ito mga plano-plano. Tapos ito, oh, ito yung mga magtatayo.
Oo.
Sino ang mga magtatayo? Ah, ito po. Si minungkahi ni Pangilinan na pangunahan ng komisyon ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Nako, oh.
Kasama
Bakit kanya-kanya sa yung pasikat ngayon? Dati kanya-kanya silang salita tungkol kay Sara Duterte. Ngayon, nagsalita si Marcoleta at legit naman talaga. Kung hindi nagsalita, tama, nagsalita, may napatunayan, may ghost project. Naglalantara ng mga engineer ngayon, district engineers ng D P W H. Oh, hinold ngayon ng D P W H, walang makakaalis ng bansa. Nangyayari yan dahil sa kapangyarihan ng Marcoleta, dahil sa kakayahan niya. Tapos ngayon, mag-iimbestiga kayo ng bukod dito. Oh, sir, Sir Ben, eto yung sabihan mong epal. Huwag mo sasabihan ng epal yung Blue Ribbon Committee. Sabi mo, puro porma, puro pasikat lang. Puro publicity ba? O puro, tawag doon, sabi nyo, pa-investigasyon. Diba? Eh, nagkamali ho kayo ng kinalaban. Hindi naman kinalaban. Nagkamali kayo ng sinabi sa Blue Ribbon Committee. Dahil ang Blue Ribbon Committee ngayon, lahat ng taong bayan, halos ha, ha, maski mga pinklawan, believe kay Senator Rodante Marcoleta pag sa kapatid mo. O, kasi sila yung mga si Marcoleta, ang, ito, bibigyan kita ng sikreto ha. Bakit si Marcoleta natakot yung mga ibang mataas, mga matibilyonaryo? Para kayong bumangga kasi sa malaking pader kay Marcoleta. Yun lang yun.
pa si dating D P W H Secretary Rogelio
Pero hindi pa rin mawawala pagka-idol ko sa'yo, Ben Tulfo. Sana, pumayag ka na siyawayin ka. O sitahin ka man lang ng isang idol mo. Ay isang idol, uma-idol sa'yo.
Singson. At isasama pa si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Oo.
Ang ibig sabihin nito, Sen Jen, hindi lang plano ang nilatag eh. Meron pang detalye, di ba? Kung ano yung...
Oo. So bukod na investigating body ito. Oo.
Ay, ito, independent body na ito. Sen, mukhang sa tingin ko bilang isang karaniwang mamamayan, baka mag, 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 una, magulo, mag-conflict.
Mag, mag,
Kasi meron ng, di ba?
Opo.
At ang alam ko, ang mandate ng Senate Blue Ribbon Committee ay talaga naman mag-imbestiga.
Si Senador Kiko ba, Sen, ay una, miyembro po ba ng Blue Ribbon Committee?
Nag-apply siya.
Ah, nag-apply, nag-presenta yung kanyang sarili.
Nag-apply pala eh. Kaya naman pala, kala siguro, blue ribbon pa rin siya.
I- isama.
Karaniwan kasi, susulat siya kung pwede sana maging miyembro ako ng committee mo.
Opo. Okay.
Anong gagawin mo naman doon, Sir Kiko? Ha? Kaya, abogado, hindi, abogado ba si Kiko? Saka hindi eh. Kaya mo ba yung style ni Marcoleta ngayon? Ha? Kaya nyo ba?
Ah, okay. So, technically, miyembro siya ng Blue Ribbon Committee.
Miyembro siya. Oo.
So, ano po ang gusto niya palabasin dito? Miyembro pala siya ng Blue Ribbon Committee, eh nagsusuwestiyon siya ngayon ng isang bukod.
Anong tanong mo? Anong gusto niya nga mo?
Ano gusto niya palabasin dito? Di ba?
Hindi mo alam kung anong gusto niya palabasin?
Hindi, kasi miyembro siya, tapos nagsasuggest siya ng bumuo pa ng isang bukod na grupo na mag-iimbestiga.
Oo.
Same subject matter.
Oo.
Ano po gusto niya palabasin dito?
Iniinsulto niya ako.
Oh, iniinsulto. Iniinsulto talaga. Kabasusan yon sa isang may-ari na, hindi may-ari, may hawak ng komite, Blue, Blue, Blue Ribbon Committee. Ibig sabihin, pinapalabas siya sa taong bayan, huwag kayo magtiwala kay Marcoleta. Parang gano'n, parang, parang napapatunog niyang gano'n eh. Huwag kayo magtiwala sa akin, kayo magtiwala, mas magaling ako. Parang gano'n ba? Iniinsulto yun, insulto yun. Halimbawa, may birthday siya, siya may birthday. Ha, may birthday mo rin. Hindi ka naman priority doon. Sinabi mo may birthday, ako birthday ko yan, ako niyan. Parang ganun. Insulto yun, kabasusan yun.
Ba, kung ganyan, Sen, kung halimbawa ako, ano ho, hindi naman ako miyembro ng Blue Ribbon Committee bilang isang mamamayan, pwede ka bang sabihin sa kanya na, Senador Kiko, baka pwedeng bumitaw ka na sa Blue Ribbon Committee? Kasi kung chairman kayo,
Parang inaamin niya na hindi, hindi niya kaya eh.
eh, tsaka wala siyang tiwala sa committee.
Mana, eh, pa,
Oo, oh, ayun pa, ayun pa.
Oh.
hindi, ma manawagan ka. Pa, baka, na, baka nakikinig siya.
Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta. Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan.
<laughs> At tatapang naman.
Baka
Yan ang gusto ko. Matatapang. Di ba? <laughs>
pwede mapakiusapan mo, bakit mo naman meminosin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ng Chairman Rodante Marcoleta, nagbubuo pa ng isang komite? Baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan, para hindi naman nakaka, anong tawag doon, hindi nakakasira, nakakainsulto yung ginawa mo.
Insulto. Naka-insulto, oo. Kasi, tama ka dahil unang araw pa lang eh, di ba?
Oh.
Parang first day of class, sinabi mo na na, ayaw ko sa classmate ko.
Yun na nga.
<laughs>
Parang ganun eh. Hindi mo alam yung unang estudyante mo, matalino pala. Unang first day of class ng estudyante, matalino pala sa'yo. Eh, totoo naman, mas matalino si Marcoleta sa inyo eh. Di ba? Matalino din kayo. Pero mas niya lang si Marcoleta. Di ba?
Uh, di ba, sir, na, sa tingin niyo po, kayo po bilang chairman?
Ayun nga sinabi ko sa iyo. Ako ang pagkaka... Uh, pagkakaintindi ko dyan.
Oho.
Iniinsulto niya ako eh. Ako naman, uh, ayaw kong, ayaw kong iniinsulto ako.
Ah, oho.
Oh, grabe si Marcoleta, no? Direct to the point, iniinsulto niyo ako. Ito ang pinakamagandang leader sa lahat. Matapang, walang kaibigan. Mantalang binati niya pa yan. Happy birthday sa page niya. Sila Erwin, binati niya pa, si mga ano. Pero pag kalabang, pag ikaw lum, ano, pumalpak, papasawayin ka ni Rodante Marcoleta. Ginawa niya kay Imee. As usual, late ka na naman, sabi kay Imee. Si Bato, ni, ano niya? Binopla niya. Si Robin. Ano Robin? Kaya mo sagutin? Parang gano'n, di ba? Parang este-este gano'n. Di ba?
Ito talaga ang leader. Kumbaga sa isang paraon, walang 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 asa-asawa, walang mother-mother.
Opo, opo.
Kaya kung gusto niya akong palitan, magpresenta siya.
Ayan.
Na chairman ng Blue Ribbon Committee.
Oo, at pakita niya na mas marunong siyang uh, gumawa ng uh, mandatong uh, itinalaga sa committee na yan.
Uh, hindi, yung punto na yan, sir, baka malabo pa, eh, baka ayawan ng taong bayan yan eh. Pero ako sa tingin ko, bilang isa po na nag-oobserba, Sen, kung wala po kayong tiwala sa Blue Ribbon Committee, eh bilang miyembro, bumitaw na lang po kayo dyan.
<laughs> Ayaw talaga yan ang taong bayan. Palpak.
Sabihin niyo na lang, eh, aalis na po ako, chairman ng, ano, ano, miyembro ng Blue Ribbon Committee. Wala pala kayong tiwala eh.
Ito nga, eh, talagang medyo, ano eh, uh, kaya ako nasasabi, yun ang aking, yun ang aking pakiramdam.
Opo. Ah, opo.
Ah,
Oh, yun lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo, Sir Ben. Ah, idol. Dapat di mo sinabi-sabi yung mga ganyan. Sabihin mo yan dun sa mga kumukontra. Dapat dun ka nagsasalita. Kasi lumalabas kasi, sir, pakiramdam tuloy ng mga sangkot dyan, nagkakaroon sila ng kakampi kahit hindi naman. Diba? Yun lang yun, sir, eh. Lalabas kasi dito, sir, ah, wala pala yung Blue Ribbon eh. Bababatingin ng tao dyan. Huwag ganun. Pataasin natin ang uri nila. Sila Senator Marcoleta. Hindi naman sila Senator Marcoleta eh. Yung kanilang pinangungunahang Blue Ribbon Committee. No? O maraming salamat po sa inyong lahat.